Salita ni Juan Evangelista ng Sabadista eh. Yan ika ang paratang ng mga Hudyo. Hindi. Salita yan ni Juan. Dahil dito nga. Alin yun dahil dito? Ah? Kasi nagpagaling siya ng Sabat. At pinupuna siya ng mga Hudyo. Araw ng Sabado nun eh. Dahil dito nga, lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat. Eh ano ang dahilan kaya nila binabato? Kasi sinira niya na araw ng Sabat, tinatawag niya pa na kanyang ama ang Diyos. Kaya mga kapatid, ang masasabi ko sa inyo ganito, meron pong ibang Sabat o kapahingahan, isang araw lang yon. Pagpasok mo ron, di ka na kailangan mangilin pa uli tuwing Sabado. Pag napasok mo yung araw na yon, na yun si Kristo, lahat na nun, sakop na. At Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, trese otso ng Ebreo. Pakinggan nyo.
Si Hesukristo ay siya ring kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman.
Bilang araw o day, araw in Tagalog, day in English, kasi may ibang araw sa English eh, yung sun. What was spoken in David in one hundred eighteen of the book of Psalms, this is the day that the Lord hath made. When you hear His voice, sabi ni Pablo, huwag niyong papagmatigasin ang inyong puso. Ito'y araw na may tinig at dapat tanggapin mo siya samantalang sinasabing ngayon. This day is always today. Bakit? Ngayon. Today. Yun ang nasa English eh. Today, when you hear His voice, sabi niya sa English, ah, do not harden your heart. Today, today, Hebrews four seven, again, He limited a certain day, isa lang, isa lang, saying in David, today. Yung araw na yon, laging today yon, di lumilipas yun eh. After so long a time, as it is said, today, if you hear His voice, harden not your heart. Kaya nga today. Bakit? Si Kristo ang kahapon. He is yesterday, today, and forever. Si Kristo'y araw. Araw na kahapon, ngayon, at sa makalawa, bukas, et cetera. Kaya, He is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday for a Christian. He is always our rest day. Come unto me.
Ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. The true Sabbath is in Christ. And that is not only Saturday. We will have Sabbath every day in Christ. Yun ang dahil, kapatid, kaya kami hindi nangingilin ng Saturday Sabbath. Nangingilin kami ng Sabbath every day with Christ. We have peace in our hearts every day. We follow Him every day, not only in Saturday or on Saturdays. nine three of the book of Luke, Brother Daniel.
And he said to them all, If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me.
Take up his cross daily and follow me. Eh, nagtuturo ang Diyos ng ibang araw bukod sa ikapitong araw eh. At yung araw na yon, si Kristo yon. Siya ang kahapon, ngayon at bukas, makalawa, makaitlo, ikapat. Eh. Yung mga unang Kristiyano, sasabihin mo, pag sumamba ka ng, ng linggo, tatanggap ng tanda ng hayop. Sabi nila sa kanilang doktrina, pag sumamba ka ng linggo, eh tingnan nga natin yung mga unang Kristiyano. Sumasamba ba sila ng linggo? two forty-six ng gawa.
At araw-araw sila'y nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain na may galak at may katapatan ng puso, na nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan.
Nakita nyo, nakita nyo mga kababayan, yung mga unang Kristiyano ng araw-araw nasa templo eh. Ha? Nagpupuri sa Diyos, sumasamba sa Diyos.